Sa bawat hakbang ng entablado, may kasamang kwento. Ngunit paano kung ang isang bituin ay unti-unting maglaho na tila walang nagsasabing cut? Paano kung ang dating laman ng primetime comedy ay hindi na nabanggit at ang mga tao'y mistulang nakalimot na sa isang pangalang minsang nagpatawa, nagpaluha at nagbigay inspirasyon sa napakaraming Pilipino? Bayani Casimiro Junior Sa tunay na pangalan, Arnulfo Jude Casimiro, na isinilang noong Agosto fifteen, nineteen sixty-seven. Kilala sa katauhan ni Prinsipe K o Prinsipe ng Kahilingan. Sa Okay Ka Fairy Ko, isang karakter na hindi malilimutan, isang mukha ng nostalgia at isang bahagi ng ating kabataan. Ngunit sa paglipas ng mga taon, isang tanong ang hindi pa rin matukoy ang kasagutan. Bakit siya nawala? Ang kwento niya ay hindi lang kwento ng kasikatan, kundi ng tahimik na paglisan, ng pagbabago ng pagkatao at ng isang misteryong unti-unting hinuhubog ng panahon. Ngayon, muling bubuksan natin ang kwentong halos hindi na binibigkas, ang buhay at biglaang pagpanaw ni Bayani Casimiro Junior Ipinanganak si Bayani Casimiro Junior sa pamilya ng mga artista. Ang kanyang ama ay si Bayani Casimiro Senior, ay kilala bilang Fred Astaire ng Pilipinas, isang respetadong mananayaw at aktor noong dekada singkwenta hanggang setenta. Sa murang edad pa lamang ay naturuan na si Bayani Junior ng disiplina sa sining ng pag-arte at pagsayaw. Ngunit hindi lang siya basta sumunod sa yapak ng kanyang ama. Nagtayo siya ng sarili niyang landas noong taong nineteen eighties at nineteen nineties. Nakilala siya bilang Prinsipe K sa long-running fantasy sitcom na Okay Ka Fairy Ko, kasama si Vic Sotto bilang Enteng Kabisote at si Charito Solis bilang Ina Magenta. Si Bayani ay naging haligi ng comedy sa telebisyon. Ang kanyang pagganap ay hindi lamang katawa-tawa. Ito'y may puso, may lalim. Sa gitna ng pantasyang mundo ng mga engkanto, si Prinsipe K ay simbolo ng disiplina, kabutihang asal at minsan ay comic relief na may aral. Ang kanyang delivery ng linya, pananalita at kilos ay palatandaan ng isang aktor na hindi basta-basta. Naging paborito siya ng mga bata, magulang at kahit ng mga lolo't lola. Maraming kabataan noong panahon na iyon ang ginagaya siya, iniidolo at hinihintay ang bawat episode para lamang makita siyang muling magpakita sa kaharian. Naalala mo pa ba Ang intro ng Okay Ka Fairy Ko, ang mahiwagang mundo ng mga engkanto, ang kaldero ng Ina Magenta, at ang matalas na linya ni Prinsipe K. Isa ito sa programa na hindi basta-basta pinalampas noong dekada nobenta. Ngunit habang ang programa ay umuusad at unti-unting natatapos, kasabay ding unti-unting nawala si Bayani Casimiro Junior sa mata ng publiko. Hindi tulad ng ibang artista na patuloy na sumusubok sumikat o magrebrand, si Bayani ay piniling tumahimik. Matapos ang kasikatan ng Okay Ka Fairy Ko, hindi na siya madalas makita sa T V, pelikula o kahit anong showbiz gathering. Isang araw, tila bigla na lang siyang nawala. Maraming haka-haka, may nagsabing napagod na siya sa showbiz, may ibang nagsabing nagkaproblema sa kalusugan, may ilan pang nagsabing bumagsak daw sa depresyon o nagkaroon ng isyong personal, ngunit walang opisyal na pahayag. Tahimik siya, tahimik ang pamilya, tahimik ang media, at ang katahimikang iyon nagsimulang mabaon sa limot ang kanyang pangalan. Hanggang sa isang viral Facebook post, ilang taon nang lumipas, isang araw, isang litrato ang kumalat sa Facebook, isang matandang lalaki na nakaupo sa gilid ng lansangan, tila may iniindang sakit. May caption itong, "Ito ba si Prinsipe K ng Okay Ka Fairy Ko? Dati sikat, ngayon tila pinabayaan na." Agad itong nag-viral, umani ng iba't ibang reaksyon. Ang ilan ay agad na nanghusga, sayang siya, dati siyang sikat pero mukhang walang naipon. Ang iba naman ay naghayag ng simpatya at lungkot. Marami ang nabigla, marami ang nagtaka. Ano ang nangyari sa kanya? Totoo bang siya yon? Ngunit mabilis ding lumabas ang katotohanan, ang larawan ay hindi si Bayani Casimiro Junior Ngunit sa ilang araw na iyon ng kalituhan, bumalik ang kanyang pangalan sa kamalayan ng publiko. Naging dahilan ito upang maraming netizens ang magsimulang mag-research muli tungkol sa kanya. Saan na nga ba siya? Buhay pa ba siya? Bakit siya nanahimik? Ngunit sa kabila ng lahat ng atensyon, nanatiling tahimik si Bayani. Wala siyang interview, walang press release, isang artista sa katahimikan, isang tahimik na bayani. Ang kasikatan ay parang alon, maingay, malakas, pero lilipas din. Ang kwento ni Bayani ay paalala na kahit ang mga pinaka-iconic na karakter ay pwedeng makalimutan ng media, pero hindi ng mga totoong tagahanga. Sa kabila ng katahimikan, nalaman ng ilang taga-subaybay at kaibigan sa industriya na si Bayani ay hindi napariwara. Sa halip, pinili niyang bumalik sa simpleng pamumuhay.
Hindi siya naghirap pero hindi rin siya nagpakasasa sa luho. Sa mga ulat ng mga nakakakilala sa kanya, si Bayani ay tumira sa isang payak na bahay sa lalawigan malayo sa gulo ng Maynila. Dito siya namuhay bilang isang ordinaryong mamamayan, tahimik, mapagkumbaba at malayo sa mundo ng showbiz. Naging guro siya ng sayaw sa mga kabataang nais matuto ng classical tap dancing, isang pamana ng kanyang ama. Hindi niya ginamit ang pangalan upang magyabang. Sa halip, binigyan niya ng inspirasyon ang mga batang gustong matutong sumayaw, hindi para sumikat, kundi para matutong disiplinahin ang sarili. Ayon sa ilang ulat, may mga pagkakataon na inaalok siya ng guest appearance, ngunit madalas niya itong tanggihan. Para sa kanya, tapos na ang kanyang kabanata sa telebisyon. Wala na siyang kailangang patunayan. Ang kanyang simpleng buhay ay salamin ng isang taong mulat sa tunay na halaga ng katahimikan. Hindi siya nawalan, siya'y pumili. Hindi na aktibo sa social media si Bayani Casimiro Junior Wala rin siyang manager na aktibo sa promotion ng kanyang imahe. Kaya't noong pumanaw siya noong July twenty-five, two thousand twenty-five sa edad na fifty-seven, halos walang balita. Ilang pahayagan lamang ang nagulat. Walang engrandeng burol, walang tributo sa T V. Tahimik siyang pumanaw gaya ng katahimikan na kanyang huling mga taon. Ayon sa ulat, siya ay pumanaw dahil sa cardiac arrest. Nakaburol ang mga labi ni Bayani Junior sa Saint Peter's Memorial Chapel sa Sucat, Parañaque City. At hinihiling ng kapatid ni Bayani Junior na si Marilu na maiparating kay Vic Sotto ang pagkamatay ng dating komedyante dahil malaki ang naging kontribusyon ni Vic sa pagkakaroon ng showbiz career ng sumakabilang buhay na komedyante. At hinihiling din ni Marilu na mabigyan ng bulaklak ang kanyang yumaong kapatid dahil halos walang makikitang bulaklak sa burol nito. Ilang taon na rin siyang may iniindang karamdaman, ngunit hindi niya ito ipinamalita. Tila nais niyang panatilihin ang dignidad kahit sa oras ng kahinaan. Ang kanyang kamatayan ay muling gumising sa damdamin ng kanyang mga tagahanga. Hindi nila akalaing wala na siya. Marami ang nagtanong, bakit walang nagsabi? Bakit walang coverage? Ngunit ganoon talaga ang pinili ni Bayani. Tahimik, payapa at malayo sa eksena. Mahigit sa sampung pelikula at apat na programa sa telebisyon ang mga naging proyekto ni Bayani Junior bago siya tuluyang nawala sa sirkulasyon. At nanatiling binata si Bayani Junior dahil hindi siya nagkaroon ng asawa at anak. Hindi kayamanan ang iniwan ni Bayani Casimiro Junior Hindi rin ito mga awards, titulo o viral fame. Ang iniwan niya ay mas malalim ang aral ng kababaang loob. Sa panahon kung saan ang kasikatan ay kayang bilhin at ang privacy ay naubos, pinatunayan niyang mayroong halaga ang pamumuhay ng simple. May saysay ang katahimikan, may dignidad sa pagiging tapat sa sarili. Maraming artista ang bumabagsak sa bisyo, sa depresyon o sa maling desisyon pagkatapos ng kasikatan. Pero hindi si Bayani. Hindi siya bumalik para ipagsiksikan ang sarili. Hindi siya naghingi ng atensyon. Tinanggap niya na ang spotlight ay may hangganan at sa likod nito ay may buhay pa rin. Mas totoo, mas mapayapa. Kaya kung sakaling ikaw ay nawalan ng liwanag sa buhay, tandaan mo, si Bayani Casimiro Junior hindi siya bumalik para ipagpilitan ang sarili. Hindi siya nagalit sa mundo. Sa halip, pinili niyang mamuhay ayon sa sariling tahimik na musika. At sa huli, ang katahimikang iyon ang nagsilbing pinakamalakas niyang mensahe. Ang kanyang buhay ay paalala sa atin na ang kasikatan ay hindi sukatan ng tagumpay, na ang tagumpay ay ang mananatiling totoo sa sarili, mapanatili ang dangal kahit mawala ang palakpak at mamatay na may kapayapaan sa puso. Bayani sa ngalan, bayani rin sa puso. Salamat Bayani Casimiro Junior sa katahimikan mong nagsisigaw ng kahulugan.